Exodo chapter 40 verse 1 up to 38. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Sa unang araw ng unang buwan ay iyong itatayo ang tabernakulo ng kapisanan, at iyong isisilid doon ang kaban ng patotoo, at iyong tatabingan ang kaban ng lambong, at iyong ipapasok ang dulang, at iyong aayusin ang mga bagay na nasa ibabaw niyaon, at iyong ipapasok ang kandelero, at iyong sisindihan ang mga ilawan niyaon. At iyong ilalagay ang dambanang ginto para sa kamangyan sa harap ng kaban ng patotoo. At ilalagay mo ang tabing ng pintuan sa tabernakulo. At iyong ilalagay ang dambanang pagsusunugan ng handog sa harap ng pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At iyong ilalagay ang hugasan sa pagitan ng tabernakulo at ng dambana. At iyong sisidlan ng tubig. At iyong ilalagay ang loob sa palibot, at ibibitin mo ang tabing sa pintuang daan ng looban. At kukuha ka ng langis na pangpapahid, at papahiran mo ang tabernakulo at lahat na nandoon, at iyong pakakabanalin, at lahat ng kasangkapan niyaon, at magiging banal.
At iyong papahiran ng langis ang dambanang pagsusunugan ng handog at ang lahat ng kasangkapan. At iyong pakakabanalin ang dambana, at ang dambana ay magiging kabanal-banalan. At iyong papahiran din naman ng langis ang hugasan at ang tungtungan, at iyong pagkakabanalin. At iyong dadalhin si Aaron at ang kanyang mga anak sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, at iyong paliliguan ng tubig. At iyong isusuot kay Aaron ang mga banal na kasuotan, at iyong papahiran ng langis siya, at iyong papagbanalin siya, upang siya'y makapangasiwa sa akin sa katungkulang saserdote. At iyong dadalhin ang kanyang mga anak, at iyong susuotan sila ng mga kasuotan.
At iyong papahiran ng langis sila gaya ng iyong pagkapahid sa kanilang ama, upang sila ay makapangasiwa sa akin sa katungkulang saserdote, at ang pagpapahid sa kanila ay maging sa kanila ay pinakatanda na walang hanggang pagkasaserdote sa buong panahon ng kanilang lahi. Gayon ginawa ni Moises ayon sa lahat ng inuutos ng Panginoon sa kanya, ay gayong ginawa niya. At nangyari sa unang buwan ng ikalawang taon ng unang araw ng buwan, na ang tabernakulo ay itinayo at itinayo ni Moises ang tabernakulo at inilagay ang mga tungtungan at pinatong ang mga malaking tabla at isinuot ang mga barakilan at itinayo ang mga haligi niyaon.
At kanyang inunat ang tolda sa ibabaw ng tabernakulo, at kanyang inilagay ang takip ng tabernakulo sa itaas ng ibabaw niyaon, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang kinuha at inilagay ang mga tabla ng patotoo sa loob ng kaban. At kanyang inilagay ang mga pingga sa kaban, at kanyang inilagay ang luklukan ng awa sa itaas ng ibabaw ng kaban. At kanyang ipinasok ang kaban sa tabernakulo, at inayos ang lambong ng tabing, at tinabingan ang kaban ng patotoo, gaya ng inutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang inilagay ang dulang sa loob ng tabernakulo ng kapisanan, sa dakong hilagaan, at tabernakulo sa labas ng lambong. At kanyang inayos ang tinapay sa ibabaw ng dulang sa harap ng Panginoon, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang inilagay ang kandelero sa tabernakulo ng kapisanan, sa tapat ng dulang, sa tagilirang timugan ng tabernakulo.
At kanyang sinindihan ang mga ilawan sa harap ng Panginoon, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang inilagay ang dambanang ginto sa loob ng tabernakulo ng kapisanan sa harap ng lambong. At siya'y nagsunog doon ng kamangyan na mabangong espesya, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang inilagay ang tabing ng pintuan sa tabernakulo. At kanyang inilagay ang dambanang pagsusunugan ng handog sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, at pinaghandugan ng handog na susunugin, at ng handog ng harina, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang inilagay ang hugasan sa pagitan ng tabernakulo ng kapisanan at ng dambana, at sinidlan ng tubig upang paghugasan.
At si Moises at si Aaron at ang kanyang mga anak ay nagsipaghugas doon ng kanilang mga kamay at ang kanilang mga paa pagka sila'y pumapasok sa tabernakulo ng kapisanan, at pagka sila'y lumapit sa dambana, ay naghuhugas sila gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang idinagaya ang looban sa palibot ng tabernakulo at ang dambana, at inaayos ang tabing ng pintuang daan ng looban. Gayon tinapos ni Moises ang gawain na magagayoy, tinakpan ng ulap ang tabernakulo ng kapisanan, at pinuno ng Panginoon ng kaluwalhatian ang tabernakulo.
At si Moises ay hindi makapasok sa tabernakulo ng kapisanan, sapagkat lumagay sa ibabaw niyaon ang ulap, at pinuspos ng Panginoon ng kaluwalhatian ang tabernakulo. At pagka ang ulap ay napaitaas mula sa tabernakulo, ay nagpapatuloy ang mga anak ni Israel sa kanilang buong paglalakbay. Datapwat kung ang ulap ay hindi napaitaas, ay hindi nga sila naglalakbay hanggang sa araw na napaitaas. Sapagkat ang ulap ng Panginoon ay nasa ibabaw ng tabernakulo sa araw, at may apoy sa loob niyaon sa gabi, sa paningin ng buong lahi ng Israel, sa kanilang buong paglalakbay. Amen, Lord.